Sa Pasay City naman, naharang po ng Bureau of Immigration sa Ninoy Aquino International Airport ang pag-alis ng isang babaeng biktima ng human trafficking na nagtangkang umiwas sa inspeksyon gamit ang wheelchair. Ayon sa B I, sinubukan ng biktima na sumakay sa isang flight ng Philippine Airlines patungong Thailand, ngunit hinarang siya ng Immigration Protection and Border Enforcement Section. Ito'y matapos umanong magbigay ng hindi makatugmang mga pahayag ang biktima habang siya ay ini-interview ng immigration. Sa huli, umamin din ang biktima na siya ay nirecruit para maging isang household service worker sa Lebanon, kung saan sinasabihan din siya na dadalhin sa Hong Kong kung hindi maaprubahan ang kanyang visa. Inutusan din umano ng mga recruiter ang biktima na gumamit ng wheelchair para mabypass ang mahigpit na inspeksyon. Sa ngayon, ang biktima ay isinangguni na sa Interagency Council Against Trafficking para sa kaukulang tulong.